D I Y Motoblog. Eh, good day mga ka-motoblog, no? Another video na naman tayo, another day. So, maglalamove ulit tayo. Ang petsa ngayon ay June fourth, ah, July fourteen, twenty twenty-five. Time check tayo, nine forty-eight ng umaga. So, late na naman tayo nakalabas, no? So, tingnan natin kung ano yung mga kukuha natin booking. So, may mga lumabas na booking. Ah, mala-, masyadong malayo. May dadaan ng N C A P, no? Bali, Cabiao to Tanay Rizal. So, masyadong malayo yun. Then yung isa, malayo naman masyado sa akin, twenty kilometers away. Mexico to Santa Maria, Bulacan. Maganda sanang kunin, kaso malayo masyado. Ah, two hundred eighty-four pesos yung shipping fee. So, hindi ko na kinuha, no? Antay-antay na lang tayo ng booking na malapit sa atin, yung mga four kilometers away sa ating pwesto, no, yung pinagtatambayan natin. So, andito tayo sa dating gawi, tambayan natin. Yan, Mount Arayat. So, yan, hintay-hintay tayo ng booking ngayong umaga, no. So, tingnan natin bukas kung makakapaglalamove pa tayo, kung di tayo di tayo busy. Ah, kasi maging busy na naman tayo doon sa ano natin, regular na trabaho, no. So ayun, ah, antay-antay tayo booking mga kamotoblog.
Few moments later.
So ayun mga kamotoblog, may nakuha tayong booking, ah, Arayat, Pampanga to Pandi, Bulacan. Ah, priority siya, so three hundred seventy-seven yung shipping fee niya mga kamotoblog. So hindi natin to sasabayan, so priority nga. So ayun, diretso na natin to sa drop off. Vlog, no, may second booking tayo nakuha, ah, Angat to Angat Bulacan to Cabiao, Nueva Ecija, no, pabalik naman siya ng Nueva Ecija. So bali nakuha natin siya three hundred thirty-six. So pinaghintay tayo ng matagal dun pero hindi sila nagdagdag, no. Tingnan natin dun sa drop off kung magdadagdag si sir. So ayun, ah, ang kinuha natin P S, ah, pairings ng motor, ayan. Ginawang carbon. So kinarbon nila. Carbon Lodi. So ayan, ah, drop off na natin ito mga kamoto vlog, no. Then tingin tayo kung may makukuha tayong kasabay pa pabalik ng Nueva Ecija.
Unfortunately mga kamotoblog, wala na tayong nakuha Sabay o third booking. So gumarahe na tayo. So i-breakdown ko na lang yung kinita natin sa araw na ito.
Let's go.
Makikita nyo naman sa screen, papakita ko.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Tingnan nyo na mga kamotoblog.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going.